Yung ah, ginagawa pong ah, pag ah, ah, atake ng ilang vloggers. Ang problema, okay lang naman actually ako personally, okay lang silang bumanat ng bumanat dahil part of ano yan eh, part of our freedom naman yan. Ang point is, parang sabi nila, eh, crossing uh, yung borderline na inciting to sedition. Tama po ba ito? Ano po ba yung mga ah, dapat nating tandaan bilang oh, bilang isang bilang isang abogado, tsaka paalala po sa ah, mga tulad namin na ordinaryong tao na nagva-vlog, nagvi-video, and ah, at the same time, kami rin bumabatikos din naman kami sa
Bilang isang abogado. Oo.
Yeah.
sa pamahalaan.
Ah, tama po yun, no? Ah, actually, yung ating karapatan dyan ay ah, sakop ng ating konstitusyon, no?
Mhm.
Yung freedom of expression, freedom of speech, and even freedom of the press. Pero dito sa nangyayari ngayon, mukhang they cross the line, no?
Mhm.
Yung red <laughs> line na sinasabi natin, parang iba na ang ah, ginagawa. Hindi lang below the belt. Kung meron pang mas mababa sa below the belt, yun ang ginagawa nila.
Mhm.
And this is an attack uh, not just on the personality of our leader, but on the national government itself, yung Republika ng Pilipinas.
Mm.
At uh, ito ay saklaw ng ating Revised Penal Code, yung Article one forty-two on inciting to sedition.
Mhm.
Kasi ang uh, binabanat nila, ang mga tinatapon nila ng mga fake news at uh, walang halagang mga uh, impormasyon, no? Although ayaw natin patulan, pero sinasabi ng batas ito ay scurrilous libels, no?
Mm.
Uh, ang ibig sabihin niyan, uh, hindi lang siya fake, but uh, uh, ito ay damaging to the security of the state or of the government.
Mhm.
Oo, oo.
Ibig sabihin, ang layo, ang layunin niyan ng mga gumawa niyan, uh, the concerned vloggers and creators, no? Hindi natin sinasabi lahat, ha, kasi marami tayong mga kaibigan na vloggers, ha, at sila ay responsable.
Oo, totoo.
Pero itong concerned vloggers na sinasabi natin, na hindi na natin ipangalan, ay uh, irresponsible.
Mm.
Kasi ang mga binibitaw nilang mga materyales at impormasyon ay puro fake news, walang basehan, at saka nakakasira sa ating uh, pamahalaan.
Mm. Yun.
At ito ay hindi na freedom of expression or freedom of, of speech or of the press.
Mm.
Hindi to sakop eh. This is actually profane, dangerous language. At ang uh, test dyan ay yung dangerous tendency rule.
Mm.
O, kung may tendency na makasira or mapabagsak ang gobyerno or mapahina, eh, sakop ka ng uh, inciting to sedition under Article one forty-two ng ating Kodigo uh, Penal.
Mm. Pwede niyo po bang ano, attorney, ah, sampulan kami ng mga nabanggit nitong vlogger na ito na ah, kumbaga eh sinasabi ko nga, oo, bo- uh, beyond ano na, crossing the borders nitong ah, kumbaga uh, inciting to sedition na ano ano ba yung mga nabanggit niya na ano na?
Beyond borders.
Uh, although hindi niya mini-mention yung pangalan ng uh, isang opisyal ng gobyerno, no, na mataas.
Mm. Mhm, mhm.
Pero meron silang ginagamit na term, no, na Tapos may mga insinuations na tending to uh, name or identify that particular leader.
Mhm. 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 Mhm.
At uh, hindi bobo ang mga Pilipino na hindi malalaman kung sino yung tinatarget nila.
Mhm. Mhm.
At uh, ako bilang mamamayan, no, more than a lawyer but a private citizen at that, eh concerned po ako.
Opo.
Hindi ako pwede magbingi-bingihan lang dito at pabayaan na lang ito.
Mhm.
Although walang kwenta yung mga sinasabi nila.
Mhm.
So, ang isang example na sinasabi nila eh, eh sa housing for example.
Mhm.
Eh sabi nila na <laughs> hindi daw yun mga ano, parang imposible something, no?
Na ma-achieve.
Ma-achieve yung uh, so they are targeting one official there or one department.
Mhm.
Eh masyado namang ano yon, walang basehan.
Mhm.
Why? Kasi wala naman silang sinasite ng mga datos eh.
Mhm.
Puro opinionated. So, lalabas paniwala nila, uh, mabuti kung panin- paniniwala nila yon.
Paniniwala lang nila.
But it, it was said in such a way na parang ang labas ay uh, parang walang programa na ganun.
Mm.
Oh, so, sinasabi nila na hindi magagawa yan. So, that's destructive. Hindi po yun constructive.
Mhm.
At hindi po yun sakop ng freedom of expression or of the press.
Mhm. So kumbaga kung ikaw ay ah, kumbaga nakakasira na ng ah, pamahalaan, nakakagambala ka sa proyekto o dili naman kaya eh, sa mga gawain ng pamahalaan, eh pwede na po itong ah, masabihan ng ano o di kaya ah, uh, ang tawag doon, ah, subject na to for ah, filing a case ng ah,
Yes, yes. Kasi ang fake news kasi covered yan ng, hindi lang ng uh, Article one forty-two ng ating Revised Penal Code on inciting to sedition, but also yung Cybercrime Prevention Act of twenty twelve.
Mhm, mhm. Mhm. Mm.